Grabe laki mga idol. Laki oh. Huwag nyo gagayahin mga idol yung pagdukot ng pugita. Ginagawa lang namin to kapag mababaw tsaka may kasama. Tapos kapag maluwag yung butas, pwede mong dukutin. Pero pag mal masikip ang butas, delikado.
Ay, inabot ko lang ibong.
Ayun mga idol, nakakita kami ng pugita. Nandito lang sa mababaw mga idol. Oh. Kasi mula pa lang kami, hanap kami ng tayo, pero may nadaan kami pugita. Sino nakakita? Si Idol Boy yung nakakita mga idol. Pakita namin sa inyo mga idol. Grabe laki. Tignan nyo naman mga idol kung gaano namin kababaw. Oh. Nakabaywang. Ay ano?
Ako magkuha.
Ayan na, mangrove na yan oh. Yan, dito lang yan sa harap namin.
Ako magkuha. Sunod-sunod din lahat.
Pagpasensyaan nyo na mga idol, dito banda sa ano, medyo malabo kasi mababaw.
Parang, parang, parang tao ma.
Inahampasan ng alon.
Parang tao maghawak.
Grabe lakas ano.
Bahala ka na.
<laughs> Grabe laki kasi.
Bakit gano'n na yun?
Siyempre malaki.
Parang tao na gano'n sa ilalim nakatago siya na.
Baka sobra dalawang kilo yan.
Yawa na yan. Di ba nag Di ba kinagano ko siya?
Large yan, large. Large.
Inabot niya na.
Ayun mga idol, natatakot na si Lods Pitoy kasi sobrang lalaki daw ng kalamay. <laughs> Kaya pala Lods.
Takot.
<laughs> Palilati mo na, palilati mo na. Palidayin natin. Yan mga idol, nangingitim na yung area na kung saan may ano, dito yung bahay ng uh, pugita. Ayan po.
Siguro di siya malaki. Ay, hindi siya mahaba. Malaki.
Ano na siya mga idol, naglabas na siya ng ink. Ah, ayan oh, nangingitim na oh. Ayan mga idol, dinukot na nila. Dinukot na, dinukot. Kaya yan. Yan mga idol, huwag nyo gagayahin mga idol yung pagdukot ng pugita. Ginagawa lang namin to kapag mababaw, tsaka may kasama. Tapos kapag maluwag yung butas, pwede mong dukutin. Pero pag mal masikip ang butas, delikado.
Ay, inabot ko lang ibong.
At ginagawa lang namin ng pagdukot mga idol kapag pagod na yung, uh, yung pugita. Kapag marami na ilabas na, ibig sabihin mahina na yung pugita sa loob, hindi lang lumabas dahil sa takot. So ngayon pipilitin natin lumabas. Hilain na lang para mas mabilis.
Let's go! <laughs> Ah, grabe kalaki!
Grabe laki!
Yan mga idol.
Grabe laki!
Matagal namin nalabas. Nakuha rin namin. Yan oh. Sobrang laki mga idol.
Grabe. Pawak do.
Oh, grabe laki.
Grabe na rito. Wah.
Pawak daw. Grabe kalaki. Grabe laki mga idol.
Grabe laki oh.
Talaga.
Grabe oh.
Lord.
Grabe mga idol.
Lord, laki ng ulo. Thank you Lord.
Picture na, picture, picture. Picture ako. Picture ako.